Love by the, by the Arab countries. Galing dito siguro, papunta ako ng mm, Pakistan, then from Pakistan, papunta ako doon sa maybe Saudi Arabia, then Libya, then the whole forty-seven Muslim countries, punta niya, inshallah. Okay. Without money, ha? Kaya si Allah, mayaman si Allah, yung amo ko, mayaman. Yung amo ninyo, mayaman, pero kuripot, bigay. Kung sa akin, ha, wala kuripot, kuripot. Pero ito, okay, binigay lang lahat. Ha? Kaya, nasa inyo mga kapatid. O, baka may mga tanong ka dyan. Please.
Ah, totoo ba? Ah, Jaime Funada.
Ah, uh, ano yan?
Iyo, sa Bambang Tarlac, Pampanga.
Ah, Pampanga. Vice President. Ang lolo ko sa kaya sa Pampanga City. Hindi City, Ilocano.
Totoo ba ang mga Pilipino noon? Ah, we are all Muslim?
Correct. Prior to becoming, prior to becoming of the Spaniards, we are all Muslims. twenty, uh, twelfth century ago, huh? In the twelfth century, Philippines was, the, hindi tinatawag Philippines yan. Tinatawag yung Merdeka. Meaning ng Merdeka, free land. The land of the free people. Ang meaning ng Merdeka. Eh, eh sila lang ang nagawa doon eh. Eh, binago nila ang pangalan Pilipinas dahil sa hari doon sa Espanya, the King Philip of Spain. Noong twelfth century, dumating na ang mga Muslim sa atin galing sa Saudi Arabia, ang mga kapatid natin ng mga uh, Arabiano. At sila ay, ika nga, hindi nila pinipilit ang mga tao na mag, ano sa religion nila. No? Kaya lang, nakita ng mga tao na mas mabait sila. Dahil noon, ang thesis ko sa aking doctorate, the religions of the Filipinos before the coming of the Arab people to the Philippines. Dahil noon, I have researched for this. Ang mga tao sa Pilipinas noon, nagsasamba sila ng mga kahoy, mga malalaking kahoy, mga pangpang, yung mga bato na malaki, yung mga ibon, yung mga manok, mas, yung bulan, yung araw, yun ang sinasamba nila eh. Wala silang totoong ano, Diyos. Ngunit, nung dumating na ang mga Arabo, tinuruan sila, ganito, ganito. Kaya, The Arab ruled. Hindi naman na nag-rule sila talaga. But the Muslim ruled. Muslim Filipino ruled the country from twelfth to fifteenth century. Because in March sixteen, sixteen twenty-one, dumating si Magellan. Then until the later part of seventeenth century. For three hundred eighty years, naging ignorante tayo sapagkat ang mga Muslim hindi na makalabas sa kanilang tahanan. Now, the first Muslim to surrender was Cebu, si Raha Humabon. Ang unang-unang nakatanggap ng Biblia, the white version of the Bible, ay ang asawa ni Raha Humabon. No? Bakit? Sapagkat noong unang, nung dumating sila, ang mga Kastila, superior ang kanilang mga armas kaysa atin. Kaya, dinaig ang ating mga Cebuano brother. Noong panahon na yun, ang Pilipinas, sabihin ko sa inyo, from Mindanao up to Luzon, there was no walling of our house. Ang bahay natin, walang mga dingding. Pero walang tao na pinatay doon sa loob ng bahay niya. Wala. Ngayon, ano ang kuha natin bahay? Konkreto. Maganda ang mga lock ng ating mga kwarto. Saan pinapatay ang tao? Sa electric niya sa loob ng bahay. Yan, mga kapatid. Now, who were responsible nung, ng mga Muslim na sinasabi nila ang mga Muslim mamamatay tao? Sino ang responsible dito? It was the Spaniards, ang mga Kastila. Sapagkat noon ang mga Muslim, nagtrabaho sila. Mayroon silang sa isang isang town o sa isang barangay, may leader sila, tinatawag na dato. Sa Iloilo, we have Dato Puti of Iloilo. Sila ang dato noon. Sa Negros, si Dato Sumakwel. Sa Cebu, si Raha Humabon. Sa Mactan, si Dato Lapulapu. Saan ang katawan ni Dato Lapulapu nilibing? Doon sa Midsayap, North Cotabato. Baga alam yun ni saan si Omar? Oh, nandito. Baga alam yun ni Omar, kaya taga Cotabato din. Sa Mindanao, <coughs> it is ruled by the Muslims. Walang mga tao roon na pinapatay. Walang kinahasa sa mga babae. Ano ang sinusunod nila na batas? It was called Code, uh, Code of Kalantiaw. Now, saan kinukuha ang Code of Kalantiaw? It was taken by the Quran of the Muslims. Dito. Tingnan mo dito. Itong mga pulis natin, mayroon bang mga armas ng mga pulis dito?
Nakakita ba kayo na may kaso dito patayan? Nakawan? Dito, maski magdala ka ng isang sakong pira, doon ka matulog sa, sa daan, sa kalsada. Hindi ko patayin. Pero sa Pilipinas, yari ka. Yari ka, bisan one hundred lang. Maski one hundred lang, yariin ka sa patalim dito. Ibigay mo sa akin yung one hundred mo. <laughs> Pero may mga Kastila, sinira tayo. Kaya kung magbalik tayo sa Islam, sabihin ko sa inyo, maging una tayo dito na wala, walang mga kwan. Maski saan tayo maglakad, hindi tayo maano. Totoo yun. Kung hindi pa dumating ang mga Kastila, tayo ay mga Muslim. So, ano ba?
So, lang sa uh, si Jesus, that is the first uh, bilang alagad ng Panginoon. Totoo ba yan? At ang last bilang prophet, Muhammad. Sino bang kaya talagang may katotohanan na talagang alagad ng ating Panginoon sa dalawa? So, Jesus is the first, last Muhammad.
Maganda rin katanungan yan, brother, na silang dalawa ay mga alagad ng Diyos. Si from Moses, from Moses down to Jesus, mga alagad sila. Dahil they are all prophets. And the last prophet was Muhammad. You see, even Prophet Muhammad, in the Bible, only it was taken by the Christian scholars. Kung babasahin natin ang John sixteen fourteen, ang sabi niya, may darating na tinatawag sa English Comforter. The Comforter will come unto you. Now, who was this Comforter? Sino itong Comforter na ito? Kapatid, si Muhammad talaga nandiyan sana sa Quran, sa Biblia. Pero kinuha nila, ayaw nila ang pangalan na Muhammad o Ahmad. Kinuha nila. Maraming mga tuwan yan. Kung if you will research all over the world, you will find in the Urdu. Kasi ang kuwan natin, ang isang uh, the root of our belief is here in, in Middle East. Ang Kristiyano saan galing? Di ba Middle East? Sa Bethlehem? Sa Israel? Now, ang Muslim saan galing? Dito rin sa Middle East. Di ba? Now, maraming mga propeta sa bahay ni Isaac.
Now, first Moses. Moses, hindi natin malalaman kung Israelite siya o hindi. Ha? Kaya hindi pa noong unang panahon, hindi pa ipinanganak si eh, ang mga ang, ang propeta, mga ibang propeta, hindi pa pinanganak. Eh, hindi pa ipinanganak si